Kamusta po kayo, mga idol? Ito na naman ang panibago nating video. Inayos nga pala natin ang patubig dito sa amin. Matapos nga ito ay kumuha tayo ng sitaw para sa ating pang-ulam. Tara at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright, mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay aayusin natin ang tubig dito sa amin. Habang naglalakad nga tayo ay nakakita tayo ng tatlong pirasong kambing. Mga alaga ito ni Papa at sabi ko nga pag nagkaroon ako ng budget ay bibili rin ako nito para makapag-alaga din. After nga nito ay nagpunta na tayo sa area na kung saan ay sira ang aming tubo ng tubig. Nagdala na rin tayo ng mga panali para sigurado ang ating lakad. Medyo malayo ito sa bahay kaya naman mahirap kung magpapabalik-balik tayo para kumuha ng mga gamit. Pagkakita ko nga sa tubo ay agad ko itong hinigit para ayusin. Kaya naman pala wala kaming tubig ay naputol na ang tubo dito. Maaaring naputol na ang pagkakakonek niya or nadagil ito ng bako kaya naman nawalan tayo ng tubig. After nga nito ay hinanap pa natin ang isa pang dugsungan para maputol ito at maidugsong ng ayos ang nasa tapat ng kalsada. At matapos nating makita ang dugsungan dito ay bumalik tayo sa kalsada upang ikabit na ang naputol na wire sa tapat. Kailangan natin gawin to nang maidugsong natin ng maayos ang hose na naputol. After nating maisalpak ang hose na naputol ay tinalian din natin ito nang maging matibay at magkaroon na tayo ng tubig. Tubig ang pangunahin nating pangangailangan, kaya naman pag wala ito ay napakahirap. Nang makatapos nga tayo sa pagdudugsong sa tapat ng kalsada ay bumalik naman tayo sa isang pinutol nating hose. Ipinix na natin ito ng maayos para meron na tayong magandang tubig. Tinalian na rin natin ang parte na hose na tumatagas para mas maganda ang bigay ng tubig papunta sa bahay. At ang tubig nga pala na ito ay galing pa sa bundok ng Bakawan. Ang kasama natin sa pag-ayos nito ay ang aking misis. Sa part nga na ito ay hinigit na natin ang hose para maipix ng maayos. Nang maipix na nga natin ang hose ay tinalian din natin ito ng dala nating mga panali. Kailangan natin tong talian para maging matibay at nang hindi tayo nawawala ng tubig. Ang kalimitang nag-aayos nito ay si Papa at minsan umaabot pa siya ng kawa-kawa para maghanap ng sira. Nang maipix na nga natin ng maayos ang hose ay dumaan tayo sa gulayan ni Papa. Kumuha tayo ng sitaw para gawin nating pang-ulam. Gulay naman ang ating iulam ngayon sapagkat puro isda na ang ating nanguulam. At baka tubuan na tayo ng kaliskis nito, mga idol. Nang makatapos na nga tayo sa pagpipitas ng sitaw ay ito ang mga nakuha nating mga bunga. Fresh na fresh ang ating sitaw. Nang makakuha nga tayo ng sitaw ay dumiretso na tayo sa bahay para intindihin na ito at mailuto na. Ginayat-gayat nga agad ito ng aking misis. After niya nga magayat-gayat ang mga sitaw ay i-prepare naman natin ang mga panamya. Ginayat-gayat natin ang sibuyas at bawang para ating ipanggisa. Nang mainit na nga ang kawali ay isinalang na natin ang mga ito. Una nating iginisa ang bawang at sunod na rin ang sibuyas. At alam nyo ba, mga idol, Ito talaga ang napakaganda pag nandito ka sa probinsya. At dito sa probinsya ay may mga bagay na hindi ka na kailangan bilhin. Kukuha ka lang sa paligid ay siguradong may pang-ulam ka na. Minekos-mekos na nga natin ang sitaw at nilagyan din natin ito ng itlog. After nga nito ay nilagyan na rin natin ito ng toyo para lalong sumarap ang ating nilulutong sitaw. Minekos-mekos nga ulit ito hanggang sa maluto. Napakasarap ng ganitong luto sa sitaw. At dahil dito ay siguradong mapaparami na naman tayo nito ng kain. Nang maluto na nga ang gulay ay inilabas na rin namin ang paksiw na bangus. May isda pa rin pala tayong ulam, mga idol. Bukod pa dyan ay meron din tayong alamang. At dahil sa mga ulam na ito ay siguradong napakasarap na naman ang ating kain. Shout out nga pala kay Idol JB Dimaano, Lilia Rentelosa Malabanan, Tamil Riano Alon, at sa lahat po ng patuloy na sumusuporta sa ating mga vlogs. Dahil po sa inyo ay mas sisipagan pa natin ang gumawa ng mga videos. At ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo, mga katalong. At ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!